Ano? Meron?
Oh.
Lunok.
Ay, dito. Mama na yan.
Oo. Lunok. Wala na. <laughs>
Ang hirap hanapin.
Ano mahirap? Ayun ang kubo oh.
Nakagayak na ako maghunting papunta sa ilog, pero may mga bisita akong dumating.
Nakarating din! Yes!
Sila yung mga kaibigan kong taga Cavite.
Ayan, si Noe Agaton. Malulupit na ano yan, igat hunter. Nasa likuran niya, si Jonel Rigaton.
Gusto raw nila makapaghunting sa spot ko. May mga dala na silang pamain pero sabi ko sa kanila, subukan nyo rin ang tilapia.
Sabi ko sa kanila, subukan nyo rin yung tilapia. Kaya titingnan natin yung aking fish trap dyan, kukuha sila.
May dalawa akong fish trap na kinana kahapon. Ready ready na pandawin yon. Alam ko, marami ng laman. Kaya lang, yung unang trap, dadalawa ang laman. Pero yung sumunod, eto. Laki. Ayan o. Isang malaking lumog. Yung iba palo ang tawag dito eh. At meron din maliliit na tilapia. Naka-6 na piraso sila. Alas 4 na ng hapon kaya dali-dali gumayak na kami. Pero dumaan muna kami sa lumihan. Alam ko gutom at pagod ang mga ito eh.
Kain tayo guys!
Mahirap kasi lumusong ng kukulo-kulo ang sikmura. At ang spot na pagkakanaan nila, eto. Kung napanood nyo ang mga dati kong vlog, ang lalaki ng mga igat dyan.
Oh.
Ang dami kong nahuli. At iyan ang request nila sa akin ng pagkakanaan ngayong araw. Matagal na nilang planong puntahan yan. Sabi ko wag sila mag-alala. 5 buwan na nakalipas at hindi ko pa nilusungan ulit yan. Malamang may mga bagong igat ulit na nakatira dyan.
Nakakalimutan kutsilyo, nakalimutan tilapia. Ayun.
Sino may kasalanan? Siguro sa sobrang excitement, nakalimutan.
Yan.
Maganda rin kasi pamain ng tilapia lalo na tining ang tubig at malinaw. Pag nakita ng mga igat, may kakawag-kawag, may pasuray-suray na tilapia. Malamang sasagpangin agad nila yan. Pagtuwid naman ng pain, napakabisa din yan. Bukod sa sobrang lansa, napakakunat, napakatibay. Tignan mo ang dalang kawil ni Noe, oh. Siguro nasa 30 hanggang 40 yan. Tapos yung kay Junel, nasa 10 naman. O ayan, yung unang spot na pinaglagyan ni Noe, yung nahulihan ko ng mag-asawang igat. Pagkatapos yan, nagkana din sila sa tungkong bato. Yung paborito kong spot, kaya lang hindi ko na na-video.
Ano yung magising ah?
Kinabukasan, napakadilim pa.
Pag alas 4 gumising na agad, mamandaw na raw. Nakapagkana kami kahapon. Dami nilang kawil, siguro mga 50.
Hindi na kami nagkape, hindi na kami nagalmusal. Diretso na agad sa pamamandaw. Nagkana kasi kami kahapon, maliwanag pa. Eh maraming dumadayo sa lugar na yon, baka mamaya maunahan. Nag-iingat din yung mga kasama ko. Kaya sabi ko, sige, hindi kasi ako sanay mamandaw ng ganyang kaaga. Kadalasan lumulusong ako alas 7:30, alas 8. At yung huling upload ko kahapon na hunting, alas 10 ako lumusong nun.
Dinala ko na rin yung aking pantimbang in case na.
Dinala ko na nga rin palang timbangan ko. Total, wala naman akong kawil. Manonood lang. Yung iba kasi nanonood, ang gusto nila pag sinabi mo kung gaano kabigat yung huli, dapat eksakto.
Nagyayabang kasi ang mga re. Nakahuli na 1 kilo, sasabihin 5 kilo eh. <laughs>
Una namin pinandaw yung nasa baba.
Tapos na mamandaw ang
Tansya ko nasa mahigit 30 kawil na napalatag doon.
Oh, Janelle, may nahuli ka? Ha?
Negative.
Wala. Ito yung kawil niya, oh. Sinuwe, ito yung mga kawil.
Ay, malas.
Ito yung inabang ni Gil.
Nako, sablay.
Ito sa iyo, Gil.
Wala silang nahuli. Sayang, ang dami pa namang kawil. Matapos mapulo ng kanilang kawil, diretso kami sa Tungkong Bato. Ang spot na to talaga naman, andi ang igat dito. Halos linggo-linggo. Pag nahulihan mo, agad-agad may pumapalit sa lungga. Nakalimang kawil na pero wala pa rin huli. Pero ang isang ito parang meron eh. Kaya lang hindi nagsasalita si Noe. Sumabit kasi sa kawayan. Hindi niya siguro alam kung sumabit lang o talagang pag binabatak niya eh mabigat yung kawayan, nabalik sa ilalim.
Meron?
Oh, malaki niya kuya. Tagal mo kawain, Gil. Ilagay mo yung talit baka mapuluputan.
Ayun, naramdaman niya na.
Ano yung dulo?
May huli nga.
Ayos, sabi ko na, hindi masisiro sa lugar na ito eh.
Akala ko talaga mapapahiya na ako sa mga kaibigan ko eh. Masaya kasi sa pakiramdam pag yung mga bisita mo, yung inaasahan nila na nahuhuli mo, gusto rin nila ma-experience.
Ayun, malaki oh.
Eh, guys, ang laki oh.
Oh. Ayos.
Maganda sabi, maganda.
Very nice. Oh.
Lunok.
Lunok.
Hindi, dito. Baba mo na yan.
Oh.
Lunok, lunok.
Wala na.
Malaki na rin ito.
Kami.
Pauwi lahat ng pagod namin. Akala namin uuwi kami, walang huli. <laughs> Pero nanghihinayang pa rin talaga ako.
<laughs> Mga lima.
Siguro kung nakapagpain din sila ng tilapia, baka nadagdagan pa ang huli. Magandang sabit, lunok na lunok.
Takpan ng kanon,
Tinatanong pa ako ni Noe kung kailangan sabitan pa ng malaking hook.
malaking hook.
Eh,
Eh, pwede na siguro. Hatakin mo na at yan, ipa-slide naman pataas.
pwede. Pero pwede mo nang iahon yan dyan. Pa-slide naman.
Napakasarap talaga panoorin ng igat kapag iaahon mo. Yung mga ganyang kalaki.
Oh, malaki na oh.
At syempre yung pakiramdam mo. Yan yung dahilan kung bakit napakasarap mag-hunting. Priceless.
Oh, sulit na.
At syempre kung masaya mga kaibigan mo, mas masaya ako.
Ayun na, malaki oh.
Ahon.
Sige.
Sigurado. Tara, tanan. Baba mo lang, lahat mo tumuwid. Lahat mo tumuwid, yan.
Okay.
Congratulations Noe Gaton at Jonel Regaton.
Oh, mga ka-office, etong huli ni Noe oh. Pero sabi ko nga sa inyo, titimbangin natin. Official weight. Tansya ko rito, apat mahigit eh.
Oh, sakto. Apat.
Sabi ni Noe, tatlo daw eh. Tingnan natin, gaano kalaki. Apat, eksakto. Congratulations, Noe! Woo! <laughs> Bawi na ang pagod.
Success, bawi na.
Kanina medyo tamlay sila eh, pero itong banda dito sa taas, nakahuli.
Dito lang yan, tungkong ba daw?
Tuwan-tuwa ang mga bisita ko.
Ah, suli! Success!
Pagdating namin sa bahay, kumain na ng almusal at diretso na agad sila.
Ingat kayo. Junel.
Uuwi na raw sila ng Cavite.
Okay, thank you, thank you.
And that's all for today's video. Pero wait, may karugtong ito ah.
Oh, ang inat-ngat.
Guys, yung nangyari. Dalawang kawil yung sinagpang, hindi sumabit.
Ayun, may isa pa oh. Itong isa pa.
Ito pa isa.
Mukhang may babalikan ako dito.
Dikit-dikit nila yung
Ito yung isa nangyari. Nasa gitna na yung pamain.
malalaki yan pagka
Abangan ninyo ito mga ka-office. Sa susunod ko adventure, sa Tungkong Bato, babalikan ko ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and welcome to my office. God bless.